Nilalamon ako ng emotion ko ngayon. I want to be strong. I want to be, I want to be strong. Ang hirap. Ang hirap. Uh, hirap maging isang ina. Gusto mo lang naman maging mabuting ina, but in the end, hindi ka pa rin mabuti. Mali pa rin yung ginagawa mong effort. Alam mo yung pakiramdam na para kang nasa kahon. Nasa isa kang kahon. Nakakulong. Valid ba yung nararamdaman ko bilang isang ina? Or hindi? O deserve ko yung mga salitang yun sinabi sa akin ng anak ko? Hindi ko din alam. Hirap magpakananay. Yung nag-e-expect ka na magiging masaya. Gumawa ka lang naman ng paraan para lang masabi na, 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 na birthday ng anak mo. Tapos, hindi mo pala siya mapapasaya sa ganung paraan.
Hmm. Ang hirap. Pag magpapasaya ka pala ng anak ngayon, dapat specific. Dapat kung ano yung gusto nila, yun talaga dapat ang susundin mo. Ginawa, gumawa lang naman ako ng paraan para lang ka akong ma-celebrate yung birthday niya na kahit papaano may ganap. Eh, hindi ko pa naman kasi carry yung gusto niyang cake. Kasi mahal din naman yung moist cake. So yun, bumili lang ako ng ano, nagpabili lang ako sa kapatid ko ng, ng Goldilocks. Basta lang, masabi ko lang ba na meron siyang ganap ngayong birthday niya. Pero yun, na-disappoint siya kasi hindi nasunod yung gusto niya. Which is, may mali din naman ako. Pero, magagawa ko, yun lang talaga yung pera ko. Pero sabi niya nga, kahit hindi na daw siya paghanda, kahit daw sa birthday na lang ng kapatid niya. Kasi, eh, hindi ko naman kasi talaga plano na bilhan siya ng cake. Eh, pero gusto ko lang talaga na mag, na may ganap. Ang hirap. So, ngayon, to. Nasaktan, nasaktan ko siguro siya, na-disappoint ko siya. At the same time, nasaktan din ako. Ang iniisip ko lang naman kasi, magkaroon, mag-, may celebration, meron lang ano, may cake, ganun. Masabi mong birthday mo kasi may cake. Yun nga lang, hindi yun yung gusto niyang cake na ibigay ko. Tapos yun, dami na sinabi, kasi ganito, ganyan. Pero, siguro nasaktan talaga siya, na-disappoint siya, kaya niya nasabi lahat yun. Pero ako din, ganun. Kasi hindi ko na-expect na ganun yung magiging reaction niya. Akala ko magiging masaya siya sa ginawa ko. Hindi pala.
Masama ba yun? Eh, iniisip ko lang naman na yung kapatid niya hindi nakain ng chocolate. Kaya cho- hindi chocolate yung binili ko. Ang iniisip ko lang kasi panglahatan. Pero sabi nga nung isa kong anak na panganay, dapat pinagbigyan ko yung gusto nung may birthday. Hindi ko na inisip yung ano. Kasi may birthday din naman daw yung isa. Ang hirap maging nanay. Wala ka namang ibang gusto lang para sa mga anak mo, kundi mapasaya sila. Pero at the end, di ka, di mo pa rin pala magagawa yun. So yun. Until now, bigat-bigat pa rin ang loob ko. I want to accept the fact na mali din talaga ako. Sobrang nakaka-drain ng utak. Mag-isip. Mag-emote. Ang hirap din naman kasi yung, syempre, kakain yung isa, tapos yung isa hindi. Doon lang ako sa alam kong sasaya ang lahat. Pero yung, hirap nung ganun, yung sasaya ang lahat. Pero yung mismong may kaarawan pala hindi masaya kasi hindi natupad yung gusto niya. Sobrang hirap. Hindi ko alam. Yung gusto mong umiyak, pero parang wala ka sa lugar para umiyak. Ang bigat lang, ang bigat sa loob. So yun, nagrarant lang ako ng nararamdaman ko dito. Wala kasi akong mapagsabihan. Lord, alam niya naman yun ni Lord. Kinakausap ko nga siya eh. Mali ba yung ginawa ko? Actually, yung pera ko yun, allowance ko yun. Pero gusto ko nga lang mapasaya yung anak ko. Pero ganun talaga, ganun ang buhay.
Hindi mo talaga mapiplease lahat. Even mga mahal mo sa buhay, mga pamilya mo, hindi mo mapiplease. <sighs> Ayun. Kailangan lang tapangan. Kailangan lang labanan. Ay. Be strong self. Kaya mo yan. Whew. So, bigat. Ang bigat. Sobrang bigat na nararamdaman ko ngayon.